Mayong hapon kanatong tanan makikala, mga higala, ka mga kaigsunan ko diha Kristo. Maglibo kita nining atong mga pinangga bito no nga anaa sa lay mga pundok nga gipantukod og tawo. Kini bito ilahang pag sa sa December 25 nga pagkatao sa atong Ginoo si Kristo. Nga matud pa nila maigsuon, wala kunoy mabasa sa Biblia nga December 25 na tao ang atong Ginoo si Kristo. Nga karon, kay nagsaulog man sila o bagong tuig usa may tawag na may igsoon mo may nga uh, kini atong mga pinanga, wa nila sila kasayuran sa mga historical background sa Biblia kay kini mga Biblia may aduna ni siya ay uh, kini gitawag og uh, history og magisterium og uh, kini may og uh, the living magisterium o kinikitawag may tradisional o traditional Mo inong dan nga kita mga katoliko na kita sa uh, kagikan sa atong ginoo kay ano may tradisyon. O kini atong binangga nga tulig sa wala ganis, gani sila ikasayuran kay dili sila kauban nato, No? May ngapon.